For today's video guys, panibagong vlog naman tayo ngayon mga idol. Naglulugit po kami ng mga niyog. Ayan po idol oh, yung naglulugit ng niyog oh. Ayan po idol. Ayan po idol. Psst. Dul, ba't di ka tumingin dul? Dul, tumingin ka naman. Ayan po idol oh. Andun yung ano, yung kasama namin na bagong dating idol. Yun po ang napakalakas na maglugit dito sa amin idol. Si Eduardo Senior Gonzales, taga Mikago La Paz yan. Oh, yan po idol. Bali hindi nyo ako nakita sa aking video ngayon kasi ako po yung nagkakamera sa kanila idol. Ayan po. Bali mamaya makikita nyo rin ako. Ayan po. Bali apat sila idol. Nagkukuntisan yata sila eh, kasi hindi nagsasalita mga idol. Ayan po idol. Oh. Yan. Tingnan mo idol. Yun po yung napakalakas na tao. Tingnan mo. Kahit ganyan lang yung maglugit idol, kukuha niya ng 10,000 buong maghapon. Oh. Kukuha yan ng 10,000 buong maghapon. Yan po mga idol. Ito po yung natapos na mga idol na nalugit namin kanina. Ito po. Ayan po. So maliit na lang po idol ang lulugitin natin ngayon. Ayan po idol oh. Yan pong natapos. Ito po idol ay luto na. Pwede na natin itong ibinta. Oh, ayan po idol. Luto na po yan idol. Pwede na natin ibinta yan. At ito po yung panggatong mga idol. Yung balat ng niyog. Ayan po. Ayan po mga panggatong idol, balat ng niyog. Ito pala yung lugar sa aming busing idol oh. Ito po yung asinda niya idol. Ang laki-laki talaga idol. Kaya dito ako nagtatrabaho idol kasi hindi ako magtatrabaho, wala akong mabiling bigas, <laughs> wala akong mabili. Kaya nagtatrabaho kami ngayon dito, naglulugit, nagkokopra kami ngayon mga idol. Ayan po. Tingnan nyo idol. Kunti na lang. Pero madami na yung nalugit ng mga niyog. Yun po yung bao ng niyog idol oh. Ayan po. Ayan po siya idol, yung mga bao ng mga niyog. Ayan po idol. So ngayon idol, maglulugit na po ako idol. Parang nag-black out.
So malaking bao, idol. Work time naman tayo mga idol. Kung bago ka lang idol napadpad sa aking YouTube channel, paki-like naman po at subscribe, share, click the notification bell para lagi kang updated sa mga ina-upload kong video mga idol. At maraming maraming salamat sa solid suporta, sa walang sawang suporta nyo sa akin mga idol. Maraming maraming salamat idol, malaking tulong na yan ang pagpanonood nyo sa aking mga vlog. Thank you, love you mga idol. So, ito na po idol. Matitigas pa rin ang mga niyog. So ito po idol, oh, luto na yan. Lutong-luto na po yan idol, luto. Pwede na itong maibinta bukas.
Wala, idol.
Ano kini vlogger na ida.
Yung sako, idol.
Utro po.
Nagsingkit gan ko padala.
Yan po idol, luto na siya idol. Oh. Ito po yung drive-drive, ikot-ikot, karang-karang.
Balik sa tubig.
Eh,
Wala, ay, sudlan na mo din.
Ay, susunod ko dito
Isingkit gani ko.
Hindi na lang talaga mga idol, malapit na tayo matapos. Kahit nasusugatan yung kamay natin idol, patuloy pa rin tayo. Ganun talaga ang buhay mga idol kasi wala tayong pambili ng bigas kapag tumigil tayo. Kahit napapagod tayo mga idol, hindi tayo susuko. Kasi may mga pangarap tayong hinahangad na kailangan nating matupad.
Pasay na yung
Di ba, Dol?
Idol, alas ka dyan. Baka ano yung ito, labay ko.
na-record na ito.
Idol, wala malor ka ta.
Alis ka dyan! Baka matamaan ka nitong bagol.
Hindi naman yan bagol, bao naman yan.
Ano?
Bao.
Bao?
Oh, bao ng niyog.
Ano sa Tagalog sa mga?
Yan po, wala nang laman ang bao ng niyog. Yan po idol. Oh.
Si Manuel to ako ni vlog kay ipasa na ko ni kantata.
Ah, kana. Actually, kaya ginagawa na oy. Ito. Wala na. Wala na pati ko niya.
Huwag naman yung papatay ka. Hindi ka naman papatayin yan.
Ay, pag-anak. Idol, tingnan mo yung manok ko, bakit nagkagunoon? Oh, meron bang? Oh,
Sino mo gay sa bago ganin mo?
Kunti na lang talaga mga idol.
Oh, wala si Jimmy mo ng lugit.
oh, nagpunta to sa kuno motor.
Lugit ta lagi. Ano pa dun ko dire ganina gingnan nga kuan.
Kaya lang nagsama ka kay ko na. Kumana nag-istorya namin. Ay, nagsabi ko.
Sala. Dapat nakailis na unta to panguwanay. Tutugay daw nung litoy kandik ko diya sa way sagbot.
Di ba itakas sa ng trabaho dito. Bansin sila.
Idol,
Dol.
ang galing nga ni Manoy Berto magkarang.
Oo nga, dol.
Oh, tingnan mo. Idol.
Dol.
Ay,
Dol. Dol. Malapit na tayo matapos ay mga idol. Kunti na lang yung ano, nilulugit namin idol. Yung mga niyog. Ayan po. Kailangan talaga natin idol piliin yung ano, yung luto at saka hilaw. Kasi lulutuin ito ulit. Tulad dito, luto na to. Kasi kapag lutuin natin to ulit, maging uling na ito. Wala na itong katas.
Hardwork talaga, dol. Basta magkukupra tayo mga idol. Hardwork talaga. Yan po idol, oh, luto na. Wala nang katas. Wala nang katas idol kasi senior citizen na yun eh. Kaya wala na siyang katas. Na-overcook na po siya idol. Ito, luto na rin pala. Oh, ayan, ay hindi pa pala. Kailangan pa itong lutuin ulit. Sa landahan. Landahan mga idol.
Idol, tingnan mo yung kamay ko.
Susugatan na. Masusugatan ka talaga kasi ganyan naman talaga ang mga trabaho ng farmers. Kaya masusugatan tayo. Kunting pagkakamali lang natin ito, hiwa talaga yung ano natin, yung palad, yung kamay. Kaya ingat-ingat lang kayo mga idol. Di ba, Dol? Ingat ka lang. Huwag masyadong padalos-dalos. Kailangan nasa proseso.
Muli ra.
Due process of the law tayo mga idol.
Kana, muli pa.
Oh. Wala namang dumating eh. Hindi dumating yung sinasabi nila. Niya. Kasi, ang sabi kasi niya idol, idaan pa rin natin yung sa due process of the law. Oh. So, wala tayong magagawa. Kailangan natin sundin.
Idol, kunin mo yung pantalon mo.
Kunti na lang talaga, malapit nang matapos yan mga idol. Yan po siya oh. Mga idol, malapit na talaga silang matapos sa kanilang paglulugit ng mga niyog idol. Ayan po oh. Kunting-kunti na lang talaga mga idol. Kunti na kunti na lang talaga idol. Ubos ito idol.
Mingaw naman ng baryo.
Ayan po idol oh, malapit na. Kunti na lang. Kasi napakabilis ng naglulugit. Ayan po idol oh. Lutong-luto. Malutong na malutong, parang sitsaron.
So ayan po mga idol, natapos na ang paglugit namin ng mga niyog. Ayan po idol, oh. Tapos na lahat idol. Ayan po, may konti pa na lang tinapos niya. Ayan po. Wow, tisoy talaga oh. Ayan po idol oh. Natapos na lahat ang paglugit namin ngayon ng niyog idol. Yan po yung nalulugit na mga idol, ng mga kopra. Ayan oh. Po idol. Oh, nakakapagod to idol. Pero kahit napapagod, okay lang dahil masaya naman kami, nagkukwentuhan kami sa aming paglulugit ngayon. Kahit hardwork ang trabaho namin. Yan po yung busing namin idol. Ito po yung area niya idol, yung asindan nila dito sa amin. Dito po yung asinda niya idol. Oh, malawak na malawak to idol. Oh. Mga 100 hectares tong kinukupra namin ngayon idol. Oh, 100 hectares. So marami pang lulugitin namin ito sa susunod na araw kasi magbibiyak pa ng mga niyog mga idol. Marami pa doon sa ibaba idol oh. Doon sa ibaba, marami doon. Oh, kasi 100 hectares to eh. Asinda ni Arturo. Yan po yung mga luto na idol, naluluto ng mga kopra na nilugit namin. Yung galing sa bao. Yung ito po idol oh. Lutong-luto na po siya idol. Malutong na malutong, parang sitsaro na nga oh. Ayan po, oh, tingnan mo oh. Oh, wow. Yan, lutong-luto talaga idol. Na overcook lang idol. Yan po. Yan pong mga bao ng mga niyog idol oh. Ang dami ng mga bao ng niyog idol. Yan po. At nandun pa yung bao ng niyog. Ayun po idol. Sa susunod yan idol, gagawin na naman yan siyang uling.
Ah, idol.
Ayan po idol.
Pagpay na din, sa pagpay pa ni
Inaantok niya. Inaantok na siya idol.
kining mga kabuan.
So hanggang dito na lang po idol. Maraming maraming salamat talaga sa panonood nyo sa aking mga vlog, sa solid suporta nyo sa akin, sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Maraming maraming salamat mga idol. Love you.